Ito naman. Oh, di ba maingay? So, atin siyang lalagyan ng medyas. Yan, meron tayong three pairs of medyas dahil naiingayan ako kapag ka siya ay hinihila. Ayoko nang maingay. So, ito yung medyas nila. Magic. Ayan. Nabili ko po siya sa, ano, sa palengke kanina. Doon sa, ano ba yan? Yung maraming anik-anik. So, doon ko siya binili. Ayan. Napaka laking bagay po kapag ka yung nalalagyan siya ng medyas. Kasi minsan, madaling araw, bumabangon ako. Ayoko naman makadisturbo ng ibang kapitbahay. So, ayan, hindi na po siya maingay. So, may medyas na po yung ating chair. Ayan.